Satanas!
Ayon sa Scripture, nakapaloob dito at binanggit ng malinaw kung saan mababasa ang kinaroroonan ng trono at kung saan nakatira itong si Satanas. Alam ko nais mong malaman ito. Kung ganun, halika, samahan niyo ako at tuklasin natin at sagutin ang katanungang: saan nakatira at matatagpuan ang kinaroroonan ng trono ni Satanas? Katanungang mahiwaga na may kasagutang nakakubli. Nararapat lamang nakalagan upang makapagbigay kaliwanagan sa mga nais makakita ng liwanag mula sa madilim na unawa. Maraming nakapagbasa na, ngunit iilan lamang ang may unawa patungkol sa nilalaman ng kasulatan. Ang katanungang ito ay mahiwaga, nakatali ngunit nararapat lamang nakalagan upang makalaya mula sa paniniwalang nakakulong ng matagal. Familiar ang lahat lalo na sa mga nakapagbasa na ng mga kasulatan. Sa balumbon ng aklat may mga katanungang mahiwaga at may kasagutan din naman. Saan nga ba nakatira at ang kinaroroonan ng trono ni Satanas? Pirong mga nagsasabi siya ay matatagpuan saan mang dako ng mundo. O di kaya'y makikita sa gawaing masama na pinapakita ng isang tao. Ngunit tanging sa scripture ay may malinaw na basihan at ito'y binanggit at mababasa ng malinaw kung saan ba talaga ang kinaroroonan niya. Pamilyar ang karamihan patungkol sa pitong iglesia sa Asya na mababasa sa banal na kasulatan. Isa sa pitong iglesia ay dito nga matatagpuan ang kinaroroonan ni Satanas. Malinaw na mababasa ang mensaheng ipinasulat ni Jesus sa kanyang alipin na si Juan para sa isang anghel. Ayon sa Apocalypse, Revelation o Pahayag two twelve thirteen, isulat mo sa anghel ng iglesia sa Pergamo. Ito ang sinasabi ng may hawak ng matalas na tabak, na sa magkabilay may talim. Alam ko kung saan ka nakatira, sa kinaroroonan ng trono ni Satanas. Gayon may nananatili kang tapat sa akin. Hindi mo tinalikuran ang iyong pananampalataya sa akin, kahit noong si Antipas na tapat kong lingkod ay patayin diyan sa kalagitnaan ninyo sa lugar na tinitirhan ni Satanas. Ayon, maliwanag na sa Pergamo o Pergamo ng kinaroroonan ng trono ni Satanas. Saan ba matatagpuan ang Pergamo? Ayon sa Google dot com, Pergamon, also known as Pergamum or Pergamos, was a prominent ancient Greek city in the region of Aeolis, now in Turkey. It served as the capital of the Kingdom of Pergamon during the Hellenistic period.
particularly under the Attalid dynasty. It was the capital of the Attalid dynasty and a major cultural, scientific, and political center. Pergamon was also known for its library, which was second only to Alexandria's. It's also significant for being the northernmost of the seven churches mentioned in the book of Revelation in the New Testament. Teka, balik tanaw muna tayo mula sa kasaysayan ng Pergamo. Nararapat lamang na usisaing mabuti kung saan matatagpuan ang lugar ng Pergamo, lalo na ang kasaysayan nito, upang ating maunawaan ang tunay na dahilan kung bakit sinabi ni Jesus na doon ang kinaroroonan ng trono ni Satanas. Alamin natin baka isa ka sa mananampalatayang kabilang sa kaharian ni Satanas. Halika at unawain ng mabuti ang paglalahad. Ang isang lalo ng kapansin-pansing aspekto ng relihiyon sa Pergamo ay ang pagsamba nito sa mga politikal na tagapamahala. Ang lungsod ay nagtayo ng isang maringgal na templo para sa pagsamba kay Cesar Augusto. Sa gayon ay ito ang unang lungsod na may templong nakaalay sa kulto,
What?
nakaalay sa kulto ng pagsamba sa emperador. Noong mga araw ng mga emperador na sina Trajan at Severus, dalawa pang gayong templo ang itinayo roon, ano pa tinawag ng Encyclopedia Britannica na ang Pergamo bilang ang pangunahing sentro ng kulto ng pagsamba,
Oh my God.
ang kulto ng pagsamba sa emperador sa ilalim ng sinaunang imperyo. Source, nineteen fifty-nine.
Tomo dezessete, page quinhentos e sete.
May kaugnayan sa politika. Walang alinlangang pinagkaisa ng gayong pagsamba. Sa Romanong emperador ang lahat ng iba't ibang bansa na nalupig ng imperyo sa ilalim ng iisang Diyos. Bawat isa sa mga ito ay maaaring sumamba sa kanilang lokal o pambansang mga Diyos, ngunit lahat ay dapat ding sumamba sa emperador. Hindi matiyak kung saan nagmula ang taong bayan ng Pergamo, ngunit itinuturo ng ilang katibayan ng Akaya sa Gresya. Pagsapit ng four hundred twenty B C, ang lunsod ay gumagawa na ng mga barya. At nang sumunod na siglo ay binanggit ni Xenophon ang lunsod. Pagkamatay ni Alejandrong Dakila, naging bahagi ito ng teritoryo ni Lysimachus. Ang tenyente ni Lysimachus na si Philetaerus, ang naging tagapamahala ng lunsod at ng nakapalibot na teritoryo, anupat nagsimula sa kanya ang paghahari ng mga Attalid. Na sa ilalim ng mga ito ay naging mayaman at mahalagang lunsod ang Pergamo. Pumanig si Haring Attalus one, two four one seven B C E sa mga Romano laban sa mga taga-Macedonia. Ang kaniyang kahalili, si Eumenes Segundo, ay nagtayo ng isang pagkalaki-laking aklatan na naging karibal ng bantog na aklatan sa Alejandria. Ipinapalagay na noong panahong iyon, naimbento sa lunsod ang sulatang Pergamino, Pergamena Charta. Gayon din, noong yugtong iyon, nakontrol ng kaharian ng Pergamo ang kalakhan ng kay Asia Minor noong one hundred thirty-three B C. Nang malapit nang mamatay si Attalus the Third, isinalin niya sa Roma ang Pergamo. Sa gayon ang lunsod ay naging kabisera ng Romanong probinsya ng Asya. Kahit noong hindi na ito ang kabisera, naging napakahalaga pa rin ng Pergamo bilang isang opisyal na sentro ng administrasyon. Ang paganong relihiyon ay lubhang binigyang diin sa Pergamo. Ayon, alam na natin ang ilang kasaysayang nailahad tungkol sa Pergamo na kinaroroonan ng trono ni Satanas. Naisalin na pala ito sa Roma.
Oh no! Oh no!
Maraming bansa ang nasakop ng mga Romano, at maging ang bansang Pilipinas din ay hindi nakaligtas dito. Juan onse kuwarenta y otso. Kung siya'y ating pabayaang gayon, ang lahat ng mga tao ay magsisisampalataya sa kaniya, at magsisiparito ang mga Romano, timpagkukunin ang ating kinaroroonan at gayon din naman ang ating bansa. Gusto ni Jesus na makawala tayo sa kaharian ni Satanas, kaya ganito ang sinabi niya sa kanyang pahayag.
Pahayag eighteen to four.
At narinig ko ang ibang tinig na mula sa langit na nagsasabi, Mangagsilabas kayo sa kaniya, bayan ko, upang huwag kayong mangaramay sa kaniyang mga kasalanan at huwag kayong magsitanggap ng kaniyang mga salot. Maraming salamat sa unawang pinagkaloob ng Maykapal, naway nakapagbigay ng kaliwanagan at inspirasyon sa patuloy nating pagtahak patungong liwanag upang makamtan ang kaloob ng Diyos na buhay na walang hanggan.